Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, nagluksa ang buong mundo noong uh, Easter Monday. Pangal- uh, alam naman natin na kamakailan lamang ginugunita natin ang uh, pagpakahirap, pagpakasakit, pagkapako at kamatayan ni Jesus sa krus noong nakaraang, na nagtapos noong nakaraang Biyernes Santo. At uh, noong Sunday, pangatlong araw mula ng kanyang uh, kamatayan, pagkalibing sa kanya, ay ginugunita natin ang kanyang muling pagkabuhay. The resurrection of the Lord. At dapat sana magdiwang ang mundo. At nagdiwang nga tayo. Ginugunita natin, sineselebrate natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Ngunit ito ay naudlot dahil ng uh, ilang oras lamang matapos na ginunita natin ang muling pagkabuhay, biglang pumanaw si Pope Francis. Biglang namatay si Pope Francis. Ang uh, nakakabigla dito, hindi dahil sa hindi inasahan ang kanyang kamatayan. Sapagkat uh, bago ang Ash Wednesday, ang simula ng panahon ng Kwaresma sa kalendaryo ng ating simbahan, ang ating paggunita sa kamatayan ni Jesus, ang ating uh, pagkilala sa ating pagiging makasalanan, isinugod si Pope Francis sa isang ospital sa Roma, sa Gemelli Polyclinic Hospital. Isinugod si Pope Francis bago ang Ash Wednesday. Kaya hindi na nga siya ah, nakapag uh, participate sa Ash Wednesday. At uh, ngunit Uh, after almost more than a month, thirty days or forty days something, eh, biglang lumakas si Pope Francis. Biglang gumaling. At tuwang-tuwa ang kanyang mga doktor. Tuwang-tuwa tayo lahat sapagkat sinabi ng kanyang mga doktor na talagang dalawang beses nakamuntik na mamatay ang Pope. Ngunit nakaka, nakakalungkot nga at dismayado tayong lahat sapagkat on Easter Monday, ah, isang araw matapos o ilang oras lamang matapos nating gunitain ang muling pagkabuhay ni Jesus, inamatay naman si Pope Francis, Easter Monday. Kaya ito ngayon, patuloy ang uh, pagluluksa at uh, kung hindi tayo nagkakamali noong uh, April twenty-seven, inilibing na si Pope Francis sa Basilica of uh, Saint Mary Major sapagkat ito ang kanyang kahilingan. Alam naman natin na <clears throat> ang uh, mga namatay na, na Papa o Pope ay inilibing sa Saint Peter's Basilica sa mga yung tinatawag nilang catacomb. Nandun sila sa Saint Peter, mga Pope. Subalit, itong si Pope Francis, iba ito, masyado itong mapagpakumbaba, masyado itong mababang kalooban, soft-spoken. Ngayon, si Pope Francis, bago namatay, humiling siya sa pamamagitan ng sulat siguro na ilibing siya doon sa Basilica of uh, Saint Mary Major na hindi gaanong sikat para sa mga para sa katayuan niya, sapagkat itong uh, basilica na ito ay uh, ayon sa Vatican, mga sangdaang bisis nang napunta ng Pope sa kanyang devotion kay uh, Mama Mary, uh, sa tuwing siya ay may mayroong mga biyaheng international. Bago siya alis, pupunta siya doon sa basilica na yan, mga magdasal, at pagdating, magdasal muli kay Mama Mary. So doon niya hiningi na doon sa ilibing. At sa puntong ito ng ating gabay Ka Egay, eh, tatalakayin natin, pag-uusapan natin, pag nilay-nilayan natin ang uh, mga nagiging magandang alaala ni Pope Francis.
Marami ang humanga sa kanyang kabaitan, sa kanyang kababaang loob, sa kanyang pagiging maawain sa mga mahihirap, sa mga masakit, sa mga yagit sa lipunan. Ganyan ang pagkakilala kay Pope Francis. At uh, sana huwag magalit sa akin si uh, uh, Cardinal Orlando Quevedo, uh, ang uh, retiradong Arsobispo ng uh, Cotabato, sapagkat isa sa mga sa ating pananaliksik, pananaliksik, isa sa ating mga nakalap ay itong isang sulat na ginawa ni Cardinal Quevedo. Alam ninyo, malapit sa kalooban ko itong si Cardinal Quevedo kahit na hindi kami personal na magkakilala, sapagkat uh, nakikilala ko ito sa pamamagitan ng mga pictures nila ng aking yumaong pinsan na Dominikano na si Father Salgado, Father Pedro Salgado. Kaklase ito ni Father Pedro. At uh, dalawa na lamang yata ang natira sa kanilang magkaklasmate na kumukuha ng mga pagkapari at nagiging arsobispo. Si uh, Archbishop Emeritus ng Segovia, Archbishop Ernesto Salgado at itong si Cardinal Quevedo. Lahat sila on board na, kasama na nga si Father Salgado. Siguro itong si uh, uh, Cardinal Quevedo magna ninety. Alam nyo, napakaganda ng sulat ni Cardinal Quevedo at ibahagi ko ito sa ating mga kagabay. Eh, in, in, in respect to Cardinal Quevedo, sana ipagpaumanhin niya kung naka, makakarating ito sa kanya. Ayon sa sinulat ni, Fa-, ni Cardinal Quevedo, magkasabay umano silang nagiging cardinal ni Pope Francis na noon ay uh, si His Eminence uh, George Jorge Marlo, Mario Cardinal Bergoglio, itong si Pope Francis. Nagkasabay umano sila sa isang ordinary council, yung pagtitipon ng mga cardinal para sa Synod of the Church. Kamakailan lang nagkaroon uli ng synod, synod, uh, synod, or the synod, synodal ng simbahan. Ngayon, nagkasama umano sila sa isang council. At uh, <clears throat> Dalawa umano ang Heswitang nandoon. Isang, dalawang Italian, dalawang European. Pero yung isa taga Roma at matikas umano. Ngunit nabighani umano si uh, Cardinal Quevedo sa kabaitan, pagkamaalalahanin, pagkakamababang loob ni Pope Francis. At ang sabi ni Cardinal Quevedo sa kanyang sulat, the late Pope Francis could be one, could be the, could be the greatest or one of the greatest Pope. Napakalaki ng pagrespeto ni Cardinal Quevedo kay Pope Francis. At nang magkita sila umano, muli sila magkita ni Pope Francis, Cardinal, Cardinal pa rin siya. Samantalang si Pope Francis ay isa ng Papa, si Bergoglio. So sabi niya, nakilala pa rin siya, tinawag pa rin siya, malalahanin ang Pope. Ito ang isa sa magandang alaala, alaala sa yumaong Pope Francis. Diyan ang